Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So ito yung magiging pangalawa, pangalawa na bike check na ibabike check ko ay fixed gear or track bike yan. So kita natin na mukhang ano, mukhang may dinaanan ka, ano. <laughs> sa sa kadumaan ba ganyan dyan?
Open canal.
Ah, sa open canal. Ako nga kasi umulan kanina, no.
Grabe dun.
Akala ko dinaan mo sa trail eh.
Konti na lang trail na.
Ah, di ba ano, may di ba may ginagawang kalsada doon?
Meron doon, boss.
Ah, kaya kaya may ganyan eh, no. Yan, so mm, sa taga saan ka ba?
No choice ako eh. No choice ako, doon lang ako dadaan eh.
Gen, Gen three?
Gen three, Cavite, Lancaster.
Yan. So ito yung uh, fixed gear or track bike ni Idol R L J Ordilla.
L J Ordilla.
Yan, so i-check natin yan yung specs sa kanyang uh, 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 track bike or fixed gear. Uh, kaya mag-start na tayo. So Idol L J, no, before tayo mag-start, uh, tanong muna kita, uh, gano'ng katagal na sa inyo itong uh, uh, fixed gear mo?
Ah, nasa apat na taon na sa June twenty-four.
Mm. Sa gano'ng katagal, sa, sa ano, uh, naisali mo na ba to sa karera?
Ah, yes po, dati naglalaro ako, tumigil lang ako. Ah, nakapaglaro ako sa C five, tsaka dito sa amin sa may Lancaster may palaro din dati.
Mm. Mm. Ah, sa long ride, na long ride mo na to.
Um, sa, sa North, na long ride ko na siya sa Malolos, Bulacan sa may simbahan.
Hmm. Para ano yung para swing ba yun?
Dito naman, opo, dito naman sa South, sa may Tagaytay, ah, Magallanes, sa Puerto Azul. Yan, puro ahon pero medyo mahirap talaga pag pababa na.
Ayun nga kasi nga, 'di ba, medyo uh, medyo delikado kasi, no.
Yes po.
Kailangan ng matinding technique, no, para sa lusong eh, no.
Mahirap talaga.
Hmm. Yan nga, no, ito nga yung kanyang general background sa kanyang fixed gear or track bike. So magsimula muna tayo sa kanyang frame set. Uh, ito yung uh, Tsunami
Tsunami S N M one hundred, size fifty-four.
na size ah, uh, medium ba yun o large?
Ah, large po. Ah, made in Singapore ang alam ko.
Ah, large. Hmm. Ah, uh, tingnan natin, aluminum pala to, no. Ah, uh, yun, aluminum sixty sixty-one.
Opo, yes, sixty sixty-one.
Uh, then uh, non-tapered, no?
Opo.
Straight or non-tapered yung head tube. Then, ano pa yung ano ko? Pang twenty-seven point two.
Opo.
Ah, sa seat post, no?
Opo.
Then, itong, uh, yung fork nito, kasama na to sa sa Tsunami na pang seven hundred.
Kasama na yan. Yan. Buo na siya.
Mm. Ah, next naman sa kanyang uh, Cockpit. Yan. Uh, ano pala yung ano mo, drop bar mo?
Ang drop bar ko is size forty Sagmit.
Ah, Sagmit. Anong model ng Sagmit? Natala mo?
Ah, hindi ko siya maano, pero ang sinabi sa akin Sagmit lang talaga.
Yung Sagmit na
Sagmit oil slick lang. Pero yung brand di ko ano.
yung model.
Opo.
Ah, ano ulit yung lapad ito?
Size forty.
Yung size forty. Ah, okay.
Pwede pwede sa mga kumakarera.
Bali, ano to, no? Hindi flared, no? no?
Hindi po.
Parehas to, no?
Sagad talaga.
Mm.
So yun guys, ito, nagpalit ako ng titanium bolts. Nabili ko lang sa, alam ko Lazada to, five hundred pesos. Titanium na siya kahit umulan, walang problema.
Mm.
Tapos ito, nakakatay ako, medyo matagal nga lang to. two K ang bili ko dito, kasama to. Nasa three hundred data to yung pinaka-handlebar niya.
Mm.
Tapos ito guys, bumili ako, kakabili ko lang. God and Famous, titanium, titanium na rin yan.
Yun.
Nasa one K ang bili ko dyan.
Ah.
Solid siya pre. Solid.
Ah, tanong ko lang kasi gusto ko sana bumili nito dati. Eh, kasi iniisip ko baka lang, eh di, yung baka kasi parang titanium plated lang.
Yung sukat,
Pero ito talaga fully ano, full titanium.
fully titanium yan.
Ah, pure titanium pala to.
Sulit lang limandaan mo dyan. Ah, anim na piraso siya ang alam ko.
Mm. Kasi yung ibang nabibili ko, eh nabibili. Yung mga nakikita ko sa Facebook, mahal eh.
Ah, sa Lazada good siya.
Ah, ito, ito.
Kung marunong ka talagang pumili, talagang makakuha ka ng maganda.
Mm.
Yan, tinantay ko talaga guys. Oil slick, oil slick, oil slick. Kulang pa yan, eh.
Oh, slick eh, no?
Oil slick ko pa iba dyan.
Oo. Ah, next naman, ano yung bar tape mo, idol?
Bar tape ko, hindi ko alam yung brand pero sa Lazada ko lang binili. Kulay black.
Hmm. Ah, kulay black na. Malamang all branded eh, no?
Opo.
Yun, so next naman itong kanyang stem. Ito yung ulo ng aluminum. one hundred thirty, no?
Oh, one thirty negative seventeen.
Yan. Ah, yung ano, yung ano mo, yung headset mo.
Ang headset ko kasama sa Tsunami.
Ah, kasama.
Kasama na yan.
Set na, no?
Oo. Wala.
Seal, be seal bearings, no?
Ah, hindi ko pa pinapalitan.
Hmm. Next naman itong kanyang uh, seat clamp. Ah, anong bang brand nito?
Seat clamp Introtech
Introtech, yun, no?
Pampixie twenty-seven point two.
Ah, yung seat post naman, yun nga, uno, no? Na, ah, anong haba nito?
Uno. Hindi ko alam ang sukat na to pero parang kasi mahaba rin.
Parang three fifty?
Alam ko hanggang dito banda yan.
Ah, malamang mga three fifty.
Mahaba rin yan to.
Yan, mga three fifty siguro to, no?
Opo.
Lagay ko na lang sa screen yung sakto nito. Susukatin natin na mamaya. Ah, yung seat post niya, aluminum sixty sixty-one.
Yes.
Yan, uh, setback na may dual bolt clamping system. Ah, next naman ito kanyang saddle. R.
Ardently, seven hundred pesos lang.
Hmm. So tignan natin, ano, hawakan natin. Uh, medyo mal malambot, eh, medyo flexible, tapos steel railings. So sa comfort wise, ano masasabi mo dito sa binili mong saddle?
Ah, okay naman siya kaso para sa akin mas maganda pa rin yung mas malapad ang foam. Kasi may aero siya pero medyo masakit din talaga.
Hmm. Hmm. Ah, di, kumbaga parang naninipis ang kapan.
Ramdam mo. Oo.
Kailangan mo pa ng mas uh, makapal.
Maano ng foam, makapal.
Hmm. Pero overall, hmm.
Pero aero. Aero siya, aero. Panlaro.
Yan, so ito nga yung feedback niya, uh, feedback niya sa kanyang saddle. So next naman sa kanyang drivetrain, since na ito ay fixed gear, so ang ano natin itong uh, crankset, no? Ganda ng crankset mo, idol, ah.
Pasensya na sa dumi ha.
Ah. <laughs>
Crankset ko is PowerPoint. Medyo common siya pero para sa akin maganda siya pang-ensayo. Okay siya pang-ensayo.
Hmm.
Skis PowerPoint, forty-nine teeth.
Ah, ito, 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 forty-nine.
forty-nine teeth yan. O B na yan.
Sa, hmm.
Ah, O B na yan.
Bali, Ano pala? Ilang B C D pala to?
Ang alam ko is one forty-four, tapos one sixty-five millimeters.
Ah, one. Yung crank, ah, crank.
Yes, yung crank arm.
Kailangan, kailangan talaga one sixty-five kasi di ba pag umi, ano, lumiliko kayo, pumapadyak pa rin eh.
Ang sabi kasi nila, kailangan talaga na mas maikli para hindi ka mag pedal ano.
To over, pedal strike at saka to overlap, no?
O, yun. Sa mga banking yan, ay advice ko sa inyo.
Oo. Kasi pag masyado mahaba, it's either pedal strike at saka sasayad dito, no?
Yes.
Yun. Ah, uh, parang, parang akala ko kanina, akala ko may power meter. <laughs>
Ano siya? Sa, sa mga nag-M L dyan siya yung sa Zodiac.
Ah, okay. Ah, uh, next naman, ito kanyang uh, pedals.
Yes, ang pedal ko, nagpalit ako, Racework. Dati gamit ko Shimano, pero ito, maganda to na kasi naka-seal bearing na. Try nyo, Racework.
Okay. Ah, hindi, hindi kasi naging maganda experience ko sa Racework eh. Ano pang model niya? Baka kasi ibang model to.
Parang bagong model to, bago labas eh. Kasi kakabili ko lang to, wala pang taon to.
Hmm, baka na-improve na, no?
Maganda siya, naka-seal bearing guys.
Ah, oo nga, no, mas solido na kaysa doon sa binili ko, no?
Shimano pa yung gamit ko, maganda yan.
Okay, magkano ba ang nabili mo dito?
Ang kuha ko is one K.
Ah, one K mura, no?
Seal bearing na guys.
Yung una ko kasi nabili, hindi, hindi matibay. Pero mukhang matibay itong isang model na to. No? Mamaya try ko, hanapin ko.
Depende rin siguro na gamit sa gamit ko.
Oo.
Oo.
Yun. So, next naman itong kanyang chain na pang fixed gear. Ano pa brand nito?
Ang kadena ko sir is K M C C.
Hmm.
Dati naka K M C Peanut ako kaso medyo mabigat. Nagpalit ako ng K M C C para mas medyo may hatak ako. Pero baka magpalit pa ako soon.
Hmm. Okay. Yung sprocket mo, idol, anong brand nito?
Ah, uh, unbranded siya, parang normal cogs lang. Ah, uh, fourteen teeth sa kabila, thirteen teeth. Ang balang ratio ko is fourteen and fourteen para pwede pang ahon, pwede pang laro, pwede pang ensayo.
Hmm. Okay, pang all round, no? Yan, so ito nga yung kanyang uh, drivetrain setup ng kanyang fixed gear, no? Next naman sa kanyang wheel set. So, ito yung <laughs> wheel set na ano, no? Nadaanan mo sa, ano, no, sa open canal, no?
No, sa open canal.
Ano pala yung, ano pala yung brand ng gulong mo?
Pasensya na guys. Actually, magkaiba yan kasi hindi ko pa napapalitan eh.
Hmm.
Etong sa likod, twenty-eight C Compass.
Hmm.
Tapos yung harap kasi, twenty-five C Chaoyang. Ha, Hippo Skin.
Okay. Chaoyang Hippo Skin.
Compass twenty-eight C.
Yan, Compass. Ah, uh, yung wheelset mo, anong brand nito?
Ang wheelset ko is Arrow B two pagkakalam ko, bladed spoke na siya. Pinabladed ko siya, hiwalay siya sa pagkabili ng Arrow. So pina-assemble ko pa siya, pinabladed ko siya.
Ah. Ah, Arrow rim set.
O, meron lang akong dalawang pinalitan niya kasi disalign.
Okay.
Pinalitan ko ng dalawang bilog.
Ilang spokes to, idol, yung rim set mo?
Ah, uh, ang harap, twenty, ang likod, twenty-four, twenty twenty-four Arrow.
Hmm. Ah, okay.
Bladed na.
twenty twenty-four. Ayun, so Idol L J, magkano pala yung total cost nitong ano, yung ano mo, yung fixed gear mo?
Ah, uh, guys, uh, kakakompute ko lang last week, thirty-two K.
Hmm. thirty-two K. At saka dati di ba natimbang natin to? Ano pala yung timbang na?
Ang timbang ko dati dito kay Kuya is eight point six. Pero palagay ko, parang feeling ko gumaan to kasi medyo pinalitan ako. Siguro sa putik lang siguro guys.
Hmm. So mamaya alayin natin, timbangin natin yung updated, no?
Oh. Solid siya guys, pangensayo.
Oo.
Tsunami.
Yan. Yan guys, ito nga yung uh, Tsunami S N M one hundred fixed gear or track bike ni Idol James uh, Ordilla, L J.
L J Ordilla. Shoutout nga pala sa mga kasama ko dyan, sa L N C Fix Gear, sa Lancaster, mga guys. Kamusta kayo lahat?
Mabuhay tayo lahat dun.
Yan guys, no, na-bike check na natin tong uh, Tsunami S N M one hundred fixed gear or track bike ni Idol L J Sordilla, Ordilla. So kung meron, kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang fixed gear, i-comment na lang niyo sa comment section down below. So maraming maraming salamat sa pag-bike check ng uh, fixed gear mo at kita natin na parang ulan na naman. Dadaan ka na naman dun sa <laughs> open canal.
Wala na, puro putik na ito mamaya.
<laughs> Puro na, you know?
Bike wash malala.
Oo. Yan guys, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, ah, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.